Kumusta mga kadiskarte chicks? Welcome back sa ating YouTube channel kung saan ang usapin lalaki, usapang diskarte at usapang totoo lang ang galawan. Ngayong araw, sasagutin natin ang isa sa mga pinaka na itatanong pero bihirang pag-usapan ng seryoso. Gaano kadalas ba dapat ang paglalabas ng lalaki? Araw-araw ba? Okay lang. Baka naman dapat minsanan lang. O baka sobra ka na, kadiskarte chicks. Yan ang aalamin natin ngayon based sa science, karanasan at syempre sa lalaking realidad. Pero bago po tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko naman kung hanggang saan ang abot ng ating diskarteng usapan. At syempre huwag mo kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga LoveTips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Disclaimer, reminder lang mga kadiskarte chicks, hindi po tayo doktor. Pero ang info natin ay base sa research at expert sources. Kung may seryosong concern ka, mas okay pa rin magpakonsulta. So, number 1, normal lang ba ang madalas maglabas? Kadiskarte chicks, unang tanong, normal ba ang madalas na paglalabas? Oo, lalo na kung bata ka pa, healthy ka at may mataas ang libido. Natural lang na mas madalas ka rin mag-init. Ayon sa ilang pag-aaral, ang average na lalaki ay naglalabas ng 2 to 5 beses kada linggo. May ilan na umaabot ng araw-araw, lalo na kung single, active o walang partner. Pero may iba rin na once a week lang o minsan kada buwan. At okay lang din po yon. Ang mahalaga, hindi naaapektuhan ang buhay mo, trabaho, relationships, kalusugan o goals mo. So pangalawa, may limit ba talaga? Okay, eto na yung tanong. May limit ba dapat ang paglalabas? Ang sagot, depende po. Kung ginagawa mo ito para maibsan ang stress, makatulog, matanggal ang libog, okay lang kahit araw-araw. Pero kung napapabayaan mo na ang trabaho o studies, nawawalan ka na ng gana sa totoong partner mo, sumasakit na ang katawan mo o parang laging pagod, aba, baka sobra na yan, <laughs> kadiskarte chicks. Reminder, hindi ito paramihan. Ito ay kung paano ito naaapektuhan sa overall health mo. Sandali lang mga kadiskarte chicks bago po tayo magpatuloy, nakapag-subscribe ka na ba?
Baka naman, i-hit mo ng subscribe button ngayon na, as in now na, para mas marami pa tayong madiskarteng pag-uusapan sa susunod. So pangatlo, ano ang epekto ng sobrang paglabas? Kapag sobra-sobra, ito ang posibleng epekto. Una is fatigue at pagkahapo. Sore muscles o paminsang sakit sa bayag. Nawawala ang sensitivity sa tunay na partner. Pagkabawas ng focus at energy. Pero huwag din matakot. Hindi naman ito agad-agad, kumbaga. Lahat ng sobra delikado, kahit papagkain pa yan o ehersisyo, tandaan mga kadiskarte chicks, lahat po ng sobra ay hindi rin maganda. So pang-apat is may benepisyo ba ang regular na paglabas? Opo, kadiskarte chicks, ayon sa mga research, nakakatulong ito sa pag-release ng stress, pwede mag-improve ng mood dahil sa dopamine at endorphins. Nakakababa rin ng risk ng prostate cancer based sa ilang studies. At syempre, nakakagaan sa pakiramdam. Ang susi lang talaga is balance. So, may isang kadiskarte chicks natin na nag-message. Sabi niya po, "Ma'am, araw-araw po ako nagsasarili. Pero lately, parang laging pagod ako tapos wala na akong gana sa jowa ko." So, ang payo ko, magpahinga, subukang kontrolin ang urge at gamitin ang energy niya sa iba pang bagay. Tulad po ng gym, hobby, business. After weeks, nag-message ulit. "Ma'am, bumalik na yung init ko sa girlfriend ko. Parang mas intense pa." Kaya kadiskarte chicks, minsan ang control mas nakakapagpasarap pa. Tips para sa healthy na diskarte, una is i-attract mo kung gaano ka kadalas. Hindi para husgahan sarili mo, kundi para ma-monitor. So pangalawa, kung wala ka ng gana sa tunay na contact, baka kailangan mo muna ng break. Sa pangatlo is gumawa ng iba pang activities para ibaling ang energy tulad po ng gym, basketball, sa trabaho, or passion sa mga projects mo, ganyan. And lastly, huwag kang ma-pressure. Ang katawan mo, ikaw ang nakakakilala. So, kadiskarte chicks, kung tinatanong mo kung gaano kadalas ba dapat ang paglalabas, ang sagot, wala naman pong exact na numero. Ang mahalaga, hindi ito nakakabawas sa kalidad ng buhay mo. Kung healthy ka, may gana at wala kang nararamdamang kakaiba, go lang.
Pero kung naaapektuhan ka na ng mentality, physically o emotionally, baka kailangan mo nang mag-pause. Kung may karanasan ka rin tungkol dito na gusto mong i-share, drop mo lang po sa comment section, ka-Diskarte Chicks. Pwede naman pong anonymously kung gusto mo rin. At kung may tanong pa tungkol sa katawan, diskarte o relasyon, sabihin mo lang, gagawin natin yan ng video. Huwag kalimutang i-like, i-share sa mga tropa mong mainit din. At syempre mag-subscribe na rin po para sa mga maraming lalaking tips dito sa Diskartechicks. At syempre bago po tayo magtapos, shoutout muna sa ating mga masugid na tagapanood na sina Jason Calusin ng Lopez Quezon, Marlon Medina ng Marikina Antipolo, Neftali Rey Yambao ng Malolos Bulacan, Romel Macawile from Antipolo Rizal, Jerry Teves ng San Mateo Rizal, DJ Rover de la Cruz, TV Rover from Solo, Richard Villasor ng Bolbok, Lipa City, Batangas, George Onciano taga Antipolo, Jason Calusin ng Barangay Kawayan, Lopez, Quezon, Luis Batak from Los Angeles, Ramon Nida Nazareth from Bulacan, Romel Deliso, Biñan City, Laguna, at kay Andres Ronquillo ng Tondo. Guys, maraming maraming salamat po sa support at panonood mga ka-Diskarte Chicks. At para naman sa mga hindi pa nasa-shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video, i-comment lang ang hashtag #KadiskarteChicks at sabihin ko anong topic ang gusto mo pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito. Comment down below kung alin sa mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is Diskartechicks, your love mentor na laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.